Hello mga ka-GC! Gusto ko lang ipaalala sa inyo na our health is number one priority. Hindi yan mabibili ng pera. Pero alam nating lahat na sa network marketing, madalas natin inuuna ang kitaan. Pero tandaan mo, ang tunay na yaman ay nagsisimula sa magandang kalusugan. Ano ang silbi ng malaking kita kung mahina naman ang katawan mo? Good news! May magandang produkto tayong ipapakilala na hindi lang makakatulong sa kalusugan natin, kundi malaki ang potensyal magbigay ng magandang kita. Bakit kamo? Dahil ito ay hindi mo na kailangan ibenta sa tao, kusa nila itong bibilhin ng walang pilitan, at maganda pa, walang maintenance at walang subscription dito. Baka mag-unahan pa sila bumili kapag nalaman nila ang product natin. So, wala na tayong problema sa bentahan, kaya dito, mauuna talaga tayong lahat magiging healthy dahil kapag malakas at masigla tayo, mas madali na natin maabot ang wealth. Stay tuned for more details. Exciting ito!